Praise the Lord, mga kapatid. Isa po mapagpalang araw muli sa umagang ito. Ah, gusto ko po kayong uh, basahan ng uh, salita ng Diyos sa unang Pedro, ikalawang kabanata at versikulo twenty-four. At ito po ang sinasabi. Sa kanyang pagkamatay sa krus, pinasan niya ang ating mga kasalanan upang tayo'y mamatay na sa kasalanan at mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, kayo'y pinagaling. Mga kapatid, alam niyo po ba kung ano ibig sabihin ng binasa natin na salita ng Diyos? Yan po ay napakamakapangyarihan. Dahil sa pagkamatay ng ating Panginoong Hesus, hindi ninyo nalalaman na yung mga sakit natin na nararanasan ngayon ay matagal na pala yung binayaran two thousand years ago na nangangahulugan na pwede kang gumaling, lalo na kapag nagkaroon ka ng tunay na relasyon sa Panginoon. Manampalataya ka, panghawakan mo kung ano yung pangako na sinasabi ng Biblia. Kaya sa oras na ito, kung ikaw po ay nakakaranas ng sakit na ilang taon mo nang iniinda, meron kang malalalang uh, karamdaman na hindi na kayang pagalingin ng medisina, kapatid, pakinggan mo sa oras na ito ang panalangin na ito at ito ay baka para sa iyo. Kung ikaw po ay uh, may sakit sa katawan, ipatong lang po natin yung ating kanang kamay sa ulo, sa balikat, sa dibdib, sa likuran, sa tagiliran, sa tiyan, sa paa o ano pa mang parte ng ating katawan. At ipapanalangin ko po yan. Sige po, sabay-sabay po tayong pumikit at ihanda niyo po ang inyong mga kamay sa oras na ito. Hallelujah. Panginoong Diyos, Ama, maraming salamat sa umagang ito at dalangin ko na yung mga nanonood right now ay hipuin mo, Lord, ang kanilang mga buhay. Panginoon, anumang sakit karamdaman right now, kung anumang parte ng katawan na meron sila sa oras na ito, lahat ng sakit right now, inuutusan ko kayo sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Binayaran na kayo two thousand years ago. Kaya kayo mga sakit karamdaman, lumayas kayo dyan in Jesus' mighty name. And I speak healing right now na siyang uh, dumaloy sa katawan right now ng mga taong nakikinig ng panalangin na ito. In Jesus' mighty name, right now, patuloy ko, Lord God, Panginoon, dinadalangin na ingatan sila, pagalingin sa anumang uri na sakit karamdaman. Salamat nga, Panginoon, muli sa oras na ito. Ang aming panalangin, Panginoon, ay sa ilang namin, Panginoon, ay tinatagubilin. In Jesus' mighty name, Amen.